Isang provision doon na nakalagay, Article eleven, Section three, Paragraph five.
Opo.
No impeachment proceeding shall uh, be initiated against the same official more than twice within a year.
Mhm.
Ibig sabihin, hindi pwedeng mag-file ka ng higit sa isang impeachment sa isang opisyal ng higit sa isa sa loob ng isang taon.
Sa loob isang taon. Opo.
Mo- more than once, sir.
Oo.
Ah, more than once.
O ilan ang pinail? December two, nag-file.
Tatlo.
Opo.
Oo, apat.
December four, nag-file.
Mhm.
December nineteen, nag-file.
Mhm.
Pagkatapos, pinatulog ng Secretary General at nung mag-December, anong mag-February five o dalawang dalawang buwan ng mahigit dalawang buwan na nakakaraan, at saka nila simultaneous na nilagay daw sa uh, order of business, at pagkatapos wala sa order of business, gumawa lang sila ng additional reference of business.
Mhm.
Oho.
Makikita mo sa journal eh. Kaya makikita mo yung pagsisinungaling nila, hindi nila ginamit na annex yung order of business, ang ginawa nilang annex yung journal.
Oho.
Hmm.
Kasi ang isang, ang isang order of business may katapat na journal. So
Opo.
Uh-huh.
halimbawa, sinabi mo, order of business number thirty-six, meron kang journal number thirty-six.
Uh-huh. Nandun yung detalye.
Babasahin mo yung number thirty-six na journal, nandoon pero wala sa order of business.
Ayun.
Ano ang kanilang pagpapalusot?
Hmm.
Yung tatlo, in-archive.
Hmm.
Ang tanong,
Yun nga po. Naka-archive daw eh. Oo.
nasa tuntunin, pwede mong i-archive?
Ah, mukhang wala sa tuntunin niya.
Wala sa tuntunin naman yung archive. Ang sinabi, i-refer mo sa Committee on Justice, hindi mo i-archive.
Oo.
Archive, hmm.
Mhm.
Unconstitutional. Bakit? Ginawa daw nilang i-archive para palusitin yung pang-apat.
Mm.
Pwede ba yun? Pwede ka bang mamili sa apat na impeachment complaints? Tutulugan mo siya pagkatapos sasabihin mo na lang, di oh, pinatay po namin yung tatlo eh.
Mm.
Sino ka para patayin mo?
<laughs> Oo nga naman, ano? Mhm.
Kaya ang Korte Suprema sabi, ang klaseng, alam mo siguro kung nung nag-uusap sila,
Mm.
Oho.
ang klaseng mga tao ito. Sinabi na nga, walang higit sa isa sa loob ng isang taon.
Oho.
<clears throat> Apat ang ginawa.
Mhm.
December, Pebrero, il- ilang buwan bang pagitan nun? Isang taon ba yun?
Eh, hindi po. Ilang araw lang ang pagitan eh.
O eh, dapat yung pang-apat, yung pang-apat na taon.
<laughs> Kung hindi mo...
Di ba? Iba na ang presidente siguro nun.
Oo. Oho. Nako.
Tapos na si V P Sara nun eh. Hanggang twenty twenty-eight na lang yata si V P Sara.
Oho.
Opo.
Oh. Saan ka naman nakakita? Kaya nga sabi ng Korte Suprema, ano ba mga... Kaya nga siya nagbigay na ng guideline eh.
Oho.
Nako.
Unconstitutional. Oh, it violated the one-year bar rule. Sabi, kasi pinatay mo. Ibig sabihin, pinatay mo pero hindi pwedeng patayin.
Oho.
Sapagkat ang rule mo, yung una pa lang dapat, yun ang ginamit mo. Hindi yung pangalawa, hindi pangatlo, lalong-lalo naman, hindi yung pang-apat.
Oho.
Ay, ito pa. Isip-isip mo, di ba, ang Korte Suprema humingi ng labing isang impormasyon. Pinag-usapan natin ito eh.
Opo.
Sabi niya sa House of Representatives, actually kasama ang Senado noon eh. Pero tama yung sumagot ng Senado, hindi po kami ang pagkukunan ninyo ng impormasyon sapagkat kami rin kinukuha namin yan sa mababang kapulungan.
Sa, so, sa kamera, opo.
Oo.
Oh.
Doon sa labing lima na hinihingi ng Korte Suprema, alam mo, apat doon, tinanggihan ng ano, ng House of Representatives.
Ah.
Yung apat na yon ay talagang tagos doon sa tinatawag natin due process.
Opo.
Alam mo kung bakit?
Oho.
O ano sa ano yung hinihingi? Una, sabihin niyo sa amin kanya kung anong opisina o anong komite ang nag-prepare ng impeachment complaint. Gusto lang, gusto lang malaman ng Korte Suprema.
Opo.
Sabihin mo sa amin kung lahat ng miyembro na pumirma ay binigyan ninyo ng tigisa isang kopya.
Nang yan. Oho.
Sabihin mo rin sa amin kung yung articles, yung seven articles of impeachment, nakalakip lahat ng mga dokumento ay nabigyan ninyo lahat yung pumirma. Okay?
Mm.
At pangapat, nabigyan ba sila ng sapat na panahon para pag-aralan, basahin, at tingnan yung mga ebidensya bago sila pumirma?
Oho. Nako. Oh.
Apat yun.
Opo. Mm-hmm.
Iisang sagot nila sa apat na ito.
At nakakatawa po sagot nila, Sen.
Oh, ito ang sagot nila.
Opo.
Ito pong apat na hinihingi ninyo sa amin, kagalang-galang na kataas-taasang hukuman.
Oh. With due respect.
Pasensya na po kayo, pero wala po kayong pakialam dito.
<laughs> Opo.
Ayun na.
<laughs> Saan ka naman nakakita sa...
Wala kayong pa- trabaho namin to.
Isip, iginagalang mo ako, tapos sasabihin mo wala kang pakialam.
Uh, uh, uh,
Internal.
Hindi ko na maintindihan kung paano i-describe itong mga taong ito eh.
Internal po namin yan.
Internal po namin, unang-una po, wala po sa saligang batas at wala rin po sa tuntunin namin.
Opo. Opo. Mm-mm.
Ay, inamin nila.
Oho.
O ano yun? Wardi-wardi na lang, inisip nyo na lang.
Oh.
Eh kaya nga yung mga kasama ko, uy, nakapirma ka pala. Binasa. Hindi. Ang dami kong kasama yata ron.
No.
Oh.
<laughs> Ay, nako.
Eh, ba't ako hindi ako binigyan? Di ba ako kasali ron?
O nga, baka nga naman pumirma kayo, Sen, di ba? Kasi parang,
Bakit, bakit nila kagad sinabi, hindi, hindi pipirma yan. Malay nyo na mapapirma nyo ako, di ba?
oo nga, oh. At nung nabasa niyo halimbawa ba?
Yun ang dahilan na talaga hindi kami binigyan.
Oho.
Sabi mo, thirty-two pages eh.
Nako. Mm-hmm.
Mababasa mo sa dalawang minuto yun.
Pero ang ang tanong ho ng marami, mga pangkaraniwang mamamayan, Sen, ano ang magiging posibleng maging epekto sa kataas-taasang hukuman itong ginagawa nila? Kasi para bagang dating, eh bumababa tuloy yung pagkakilala nila sa kataas-taasang hukuman. Eh, kasi parang, oho,
Hindi totoo yun, Jen. Kasi sabi na pag ginagamit nila yung salitang ang taong bayan.
yan, laging ganun, Sen eh. Taong bayan, taong bayan.
Alam, hindi, hindi.
Oho.
Eh, sabi niya, lugi ang taong bayan.
Oo.
Hindi yan ang gusto ng taong bayan. Hindi yan.
Yan, oo.
Ang tamang salita doon. Yan ang gusto ng akbayan.
Ah,
Oo. Sila lang naman yun eh. Yung taong bayan, hindi. Ayaw nila.
oo. Oo.
Oh, kapag kaya nga dapat palitan nila yung ginagamit. Hindi, lugi ang taong bayan.
No.
Hindi yan ang gusto ng taong bayan. Galit ang taong bayan. Hindi, ganito yan. Lugi ang akbayan.
Oho. Bayan.
Hindi yan ang gusto ng akbayan.
Oho.
Di ba?
Opo.
O, galit ang akbayan.
Tsaka yung isang, isang, isang ano, isang bayan, isang isang uh, one
Mm. One Sambayan.
Oh, once ang bayan.
bayan, yan, opo.
Oh, yung once ang bayan at akbayan, ha?
Opo.
<clears throat> Pareho lang, pareho lang naman kayo ng kalagayan.
Ayan, opo.
Oh.
Pero halimbawa, Sen, ang nakasakdal ngayon, halimbawa, naging Vice President si Leila de Lima,
Oh. Oh.
<laughs> Halimbawa lang.
ipaglalaban nyo.
Ilalaban ko pa rin sapagkat mali nga eh.
So, hindi sa personality to, ha?
Ayun.
Oo.
Oo.
Wala akong personality. Pinag-uusapan nga, batas eh.
Kung ano yung totoo, kung tama.
Rule of law.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kaya lang, mali yung example mo, hindi magiging vice president yun. Si, eh, baka si Saito, baka pwede.
Halimbawa.
Ano si Saito? Ayan.
Oh, pero ibig lang natin sabihin, sir, wala tayo sa tao. Sa tama lang tayo.
Wala sa tao.
Yan, opo.
Coincidental lang ang pinag-uusapan natin, Vice President Sara Duterte.
Ah, ah.
Opo, oo.
Oo. Pero tama ka.
Oho.
Sa nilalayo ng pangyayari, eh, yun nga yung na Vice President, ilalaban ko pa rin.
Mm-hmm.
Oho.
Doon tayo sa
O, di ba?
Tama.
tama, di ba?
Sa tama tayo.
So, tama lang tayo.
Wala tayo sa tao. Tama po.
Mm-hmm. Tama.
Oh, wala tayong hopya dyan.
Oh, eto to. Meron tayo, meron tayo. Kayo pa. <laughs> Dapat.
Nagutom. <laughs>
Nasaan? Para daw sa'yo to. Ayan.
Mukhang mas nahirapan siya dito sa kaysa sa Senado.
Oh.
Sen, ano? <laughs> Eto pa, Net twenty-five Family Fun Run twenty twenty-five.
Oh.
Yes! Ito po ang pinakamasayang takbuhan ngayong taon. Kaya mga pamasahin na lang ko yan.
Uh,
Opo, opo. Yung pamasahe. <laughs> Sen, kayo daw po gusto bumati nito. Ayaw, wag, sabi niya, wag si Nelson tsaka si Jen.
Nako po.
Si Sen Dante po ang babate.
Mm.
Yan.
wala pang bayad dyan eh.
Nasigil ko na po. Okay na po ito.
Nasaan?
Na, may dala pong hopya ito.
Nagdala na ng hopya.
Ibaba nyo ng konti.
<laughs> Ayan,
Hindi
Ah,
yan, oh.
mabasa eh. Ayan.
Uh,
ayun, yun, yun, yun.
Happy viewing kina Ka Milesio at Tita Mid Salinas ng Biñan City, Laguna. Happy birthday kay Yolanda Gray ng Santa